Ayan. Iukay ko siya. Para ano. Aso. Iukay ko siya dito sa may puno ng langka. Wala pa yung ulo guys, oh. Wala siyang ulo. Putol. Pagkaitak. Oh, buhay pa oh. Buhay pa yung katawan. Para tuloy yung mamatay. Takot naman pag ano. Kaya magkumpiyansa sa ano, bahay, ta lang sila nagtatago dahil sa ulan ng ulan. Punta sila sa mga bahay-bahay. Yan. Isang libing. Yan. Patay na yun, wala na siyang ulo. Lang, thank you.